Bakit ka pa lalabas ng probinsya para makapagdagat kung dito sa Bataan, partikular dito po sa Morong, ay meron naman pwedeng i-enjoy ang ating mga kababayan, pati na ang mga turistang beach lovers? Tulad na lamang po nitong isang resort na nag-offer ng iba't ibang accommodations, pagkain na masasarap, pati na ng mga water activities. Excited na akong magtampisaw, pero bago yan, mag-check-in muna tayo sa Verde Azul Leisure Resort. At para bigyan tayo ng background dito sa napakagandang resort, kasama natin ang operations manager nitong resort na ito. Walang iba kundi si Sheila May Sigaya. Hello, Miss Sheila May!
Yes, ma'am. Hello, Miss Monica.
Salamat po sa pag-welcome sa aming team.
Opo.
Napakaganda po ng inyong resort.
Thank you po for the compliment.
Pero dun po sa mga hindi masyadong familiar, ano po ba yung main theme ng resort?
The resort was named Verde Azul from the word itself, verde stands for the nature and azul for the ocean, since we are facing the Pacific Ocean.
Now, dun po sa mga gusto, of course, mga nagsistaycation, gusto mag-overnight, ilan po yung available rooms dito sa resort?
We offer 45 rooms. So sa 45 rooms, we have 5 types of rooms, which is the deluxe room, na good for 2, and then deluxe room with balcony, which is a beachfront, na meron siyang mini terrace and veranda, as you can see. And then for quad po, meron po tayong standard room, na majority of the rooms, and then 6 standard rooms with view. And the last, ma'am, is yung medyo cheaper naming kinukuha po ng mga guests is the family room na good for 6 po.
Pagdating naman sa facilities, ma'am, syempre, una-una na dyan itong napakaganda. Ito talaga yung parang highlight, eh, no? Yung inyong swimming pool.
Yung sa entrance po. Yes.
Ano pa po yung ibang mga makikita?
Dito po we offer water activities po like banana boat and jet ski po for extra ano po ng mga guests po. And then meron din pong island hopping na meron kaming ino-offer po sa kanila. And sa team building po, we have facilitator din naman.
Ang galing! Nakakatuwa naman. O sige ma'am, para dun sa mga hindi masyado pang nakakapunta or familiar dito sa lugar, saan exactly located?
Yung Verde Azul po, located siya sa Sitio Crossing, Barangay Nagbalayong po, Morong, Bataan. Ma'am, we have a website po and Facebook Messenger po for the easier transaction po ng booking nila.
Ayun. So kung gusto nyo na mag-staycation at kalimutan mo na mga problema sa buhay, napakaganda nitong kanilang resort. So you should really check this out. And speaking of food, kanina nabanggit na kanina ni ma'am, syempre, kukumpletuhin natin ang ating experience dahil titikman natin yung mga pagkain sa kanilang in-house restaurant. Thank you, thank you so much, Michelle May.
Thank you, ma'am. Thank you din po.
Thank you so much.
Thank you, ma'am.
At para makumpleto ang ating Verde Azul experience, nandito tayo sa kanilang in-house restaurant at kasama natin ang kanilang head chef. Hello po, Chef Gilbert Vicente. Hello, Chef.
Kumusta po
Okay naman, Chef. And ang dami niyong prepare.
Yes, ma'am.
Thank you, thank you so much. Kaya umpisahan na natin ang ating Tikiman Time. Sige. Chef, unahin natin itong nasa kaliwa ko. Of course, kanin, di pwedeng mawala, di ba?
Opo.
Ano po ang tawag dito, Chef?
Ma'am, chow pan po actually ang tawag dyan, ma'am.
At chow fan. Ang laki ng serving, guys. As in, punong-puno. Ang bigat.
Yes, ma'am.
Pang ilang tao yung ganitong serving, Chef?
Ma'am, 4 to 7 person po yan, ma'am.
Tsaka in fairness naman sa chow fan nila, merong seafood, meron tayong nakitang hipon, may giniling, no?
Pork. Yes, ma'am.
May gulay, tas may toppings pa.
Yes, ma'am.
So tikman natin siya as is. Grabe, ang sarap nitong chow fan nila. A must try. I'm not kidding, guys. Kahit huwag na kayo umorder ng iba, pero syempre umorder kayo para masaya siya, chef, di ba? Pero kahit ito lang, solve na solve na kayo.
Yes, ma'am.
Ang sarap. O, syempre, kung gusto niyo ng kapartner na ulam, meron din silang iba't ibang mga ulam dito, chef, di ba?
Yes, ma'am.
Okay. Pinakbet with bagnet.
Yes, ma'am.
Rhyming yun, chef, ha? Sinadya ba yun? <laughs> Ang ganda ng pangalan, Pinakbet with bagnet.
Yes, ma'am. Bagnet.
If you bet. <laughs> Oh, di ba, chef? Sige, habang kumakain ako nito, chef, anong kakaiba dito sa inyong pinakbet with bagnet?
Ma'am, kasi yung common bagnet natin, pag kumain po kayo ng common bagnet natin, meron po siyang halong pork na nakahalo na po siya doon. So, ang gawin natin, ibahin naman natin ang twist sa what if ilagay natin yung lechon kawali sa ibabaw ng bagnet, ng pakbet, para maiba naman din ang pangalan niya.
Oo. Oo. Ang sarap dahil bukod doon sa lasa, yung iba't ibang texture na natitikman natin, yung crispy, and of course yung sauce nung pinakbet. Wow, another must try pag pumunta kayo dito sa kanilang in-house restaurant. So now, subukan na natin itong nakasa gitna. Ito ay bulalo, chef?
Yes, ma'am, yan po ang bulalo.
Okay.
Traditional na sabaw po ng Pilipino.
Anong kakaiba dito sa bulalo niyo, chef, by the way?
So, ma'am, yung bulalo po namin, talagang makikita mo yung bone marrow kagad.
Oh, in fairness, ito nga siya, di ba?
Yes, ma'am, yung bone marrow dyan po.
Nagpakita siya agad. Okay.
Tsaka yung timpla, ma'am, masarap po ang timpla namin. Talagang beef broth po talaga yan, ma'am. Broth na broth po ang lasa niyan.
Sobrang tender nung karne.
Yes, ma'am, malambot po talaga yan.
Ang lambot niya. As in, hindi ka mahirapan ngumuya kasi napakalambot niya. Pero hindi siya yung lambot na parang nadudurog.
Yes, ma'am, hindi po.
So, napunta tayo sa, syempre, pag sinabing Bataan, hindi pwedeng mawala ang mga seafood. So, meron silang seafood dish dito.
Yes, ma'am. Yes, ma'am, grilled squid po.
Okay. Ito ay ang grilled squid. Okay. Susubukan natin siya with a bit of atsara.
Lasa ko yung palaman niya inside. Kumapit yung lasa niya.
Yes, ma'am.
At saka, masarap pala siya with atsara.
Yes, ma'am.
Nagwo-work pala siya kasi atsara may lasang onting tamis na may asim, ano?
Yes, yes, ma'am.
Nagwo-work pala siya. You all know this. One of my favorites to lagi, Chef, kapag pine-prepare sa amin, ang kare-kare.
Yes, ma'am.
Okay, tikman natin yung inyong kare-kare, Chef. Not sure if you can see, pero sobrang lambot din niya, guys. So, as in, hindi ako nahihirapan, na-slice siya.
Yes, ma'am. Tender po talaga.
Yan na yan. As in, pag pinupull ko siya, ayan o, nahihimay na siya right away. But still, nandun yung mga hibla ng beef.
Yes, ma'am.
Sakto yung timpla niya, it's creamy, tapos manamis-namis ng bahagya again yung inyong bagoong. I love it. So again, this is a really highly recommended dish na dapat niyong tikman dito sa Verde Azul. Now, tikman na natin yung last savory dish na prepare ni Chef.
Yes, ma'am.
Ano ang tawag dyan, Chef?
Sizzling seafood, ma'am.
Ah, seafoods lahat to.
Yes, ma'am. Seafoods po yan, ma'am.
Ano yung mga seafood na nilagay natin dito, Chef?
Ma'am, meron po siyang squid, ma'am. Shrimp dory.
Okay.
Meron po tayong prawns. May kasamang prawns yan, ma'am.
Ah, may prawns din.
Yes, ma'am.
Oo nga, meron nga.
Halo-halong seafoods po yan, ma'am.
Tikman na natin. Dahil sa gata, manamis-namis, it's creamy. Tapos, imagine niyo, dagdagan niyo ng flavor ng seafood. Ay, the best heaven. Ang sarap nito, Chef.
Yes, ma'am. Thank you.
Good job! Lahat wala akong masabi. Everything is really on point. Good job on that, Chef. But of course, hindi natin to tatapusin without tasting ang kanilang dessert.
Yes, ma'am.
May dessert tayong prepare.
Yes, ma'am.
Okay, Chef.
Meron po tayong dessert, ma'am.
Anong dessert to, Chef?
Ayan po yung ating ano, ma'am. Torones de Langka.
Ah, turon yan.
Yes, ma'am.
Ay, ang galing ng presentation. Oh, let me just show you guys.
Yan, ma'am.
Oh, di ba? Oh, in fairness, Chef, hindi siya puro hangin.
Ma'am, at saka may langka po siya sa loob, ah.
<laughs> Oo. May langka pa sa loob.
Yes, ma'am.
Okay.
Yan po nagpasarap sa kanya.
So, langka and saging. Tikman na natin. I have to say ha, ewan ko lang kung nagmamatter din to doon sa mga kumakain ng turon. Gusto ko kasi sa turon ko yung hindi masyadong lamog yung saging sa loob.
Yes, ma'am.
Para sa akin kasi nagmamatter yun eh. Gusto ko nga may bite pa rin siya.
Yes, ma'am.
Galing! Good job, Chef! Pero Chef, kasi nagwo-wonder lang ako dahil syempre hindi naman lahat ng nakakapanood dito naka-check-in dito sa Verde Azul.
Yes, ma'am.
Paano kung gusto nilang kumain lang dito sa restaurant? Pwede ba yun?
Ma'am, pwede naman po. Open to the public naman po itong restaurant namin para sa lahat.
Ah, okay.
Yes, ma'am.
Okay. So kahit na hindi naka-check-in, pwede silang kumain dito?
Yes, ma'am. Anytime po, ma'am.
Okay. Ano oras po open ang...
Open po kami ng 7 to 9 o'clock po ng gabi.
Okay.
Pagka weekend po yon. Pero pagka ano po, daily lang po. Pagka kwan, Open po kami ng 7 to 7.
7 to 7 kapag weekdays.
Weekdays lang po, pag weekdays po yun.
Okay. Kailangan pa bang tumawag for reservation? Pwede naman na walk-in.
Hindi ma'am, walk-in na lang po ma'am, pwede na po yun.
Ayun. Anyway, Chef, thank you, thank you so much.
Yes, ma'am, thank you very much.
Honestly, I really enjoy this. Talaga magpa-part 2 ako after nitong kainan natin. And thank you, thank you so much for preparing a lot. And para po sa mga gustong tikman yung mga kinain natin or naka-check-in kayo dito sa Verde Azul, you must really go to the restaurant kasi two thumbs up talaga.
Yes, ma'am.
Thank you so much, Chef!
Thank you po. Appreciate it, ma'am.
Sarap!
Okay po.
Mag-e-enjoy ka na, mabubusog ka pa. Yan ang dapat mong i-expect dito sa Verde Azul Leisure Resort. Paano ba naman kasi, bukod sa kanilang malawak na pool, magandang view mula sa mga rooms at iba't ibang water activities, ma-enjoy mo rin ang kanilang masasarap na pagkain sa kanilang in-house restaurant. Kaya sa mga nagbabalak po na magbakasyon dito sa Morong Bataan, you should check out their place and check in sa kanilang mga rooms. So paano guys? Until our next trip, kita-kits po ulit dito sa Bataan. Bye!